Itong girlfriend ni YULO na to, akala mo kumakasta, akala mo tatlo na yung anak eh. Wala pa nga kayong anak ni YULO, ganyan ka na makaasta. Akala mo ma-handle mo lahat ng mga desisyon, lalo na sa pera ni YULO na 40 million. No? Naku girl, sana naman, respeto naman sa nanay ni YULO. At saka wag mong i-brainwash, binibrainwash mo yata si YULO kasi nawawalan siya ng respeto sa nanay niya eh. Hindi ba dapat may respeto si YULO? Kasi ano siya eh, gold medalist siya sa Olympic, di ba? Gold medalist siya eh, respetado siya eh. Dapat isa sa mga nirespeto niya o maganda ang pakisama niya sa pamilya niya. Pero since dapat ikaw din yung nagpo-push na YULO, ganito, ganun. Ano yun natin yung nanay mo, bigyan natin ng pansin. Eh kaso sa mga post mo sa social media, parang palaban ka pa eh. Parang kala mo ikaw yung may hawak ng desisyon ng lahat. Wala pa nga kayong anak. Pag iniwan ka niyan ni YULO, iiyak ka dyan. Baka mamaya, iwanan ka niyan ni YULO, wala kang magawa. Girl, nako, huwag mo naman lahatin ang desisyon sa'yo. Dapat supportive ka. Na dapat kausapin mo si YULO na ganito ganun, na pansinin yung nanay niya. Huwag mong ilayo si YULO sa pamilya niya.